For today's video, so nakaron sa building sa Mandaue City, Cebu, idol. Ug kini idol mo ni akong kasama sa work, mga kasama ko ni sa work idol. Ah, idol, mga ano idol. Ug karon idol kay wala pa may mixer, uh, nagpaabot mi sa mixer.
Wow!
So, relax kami. Kay wala pa may mixer. Mo ni ang unang nabusan. Basa pa kayong masa oh. Dako-dako pa ni nga busanan idol. Ug karon kay na naman ang mixer, abot naman pong bucket, aw ako nang gisaka og giabrihan. Ug busagak na dayong masa. Ay,
Oh my God!
nakita mo mga idol. Panoorin mo yung video ko idol. Muna idol ang kong mga kasama sa work, kong mga amigo. Shout out sa inyo mga idol, sa mga construction worker dira sa taga Cebu ug sa mga lagyong dapit. Shout out sa inyo mga idol, sa mga construction worker ug sa hindi pa nagki-click sa akong channel, so paki-click na po idol ug mga idol kung amigo idol. So thank you so much idol mga idol. Shout out ko sa mga construction worker dira sa taga Cebu ug sa taga Negros, sa taga, taga Mindanao. Shout out sa taga Mindanao ug sa shout out ko sa taga Manila. Shout out ko sa mga lagyong dapit. Shout out sa inyo mga idol, ang Batang Negros T V. Shout out sa inyo. Shout out sa inyo mga idol. Uh, i-click na mga idol notification bell para updated ka sa sunod yung video idol. So thank you idol.